I'm going down. I'm trying to live it and stunt. Get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke. It's not okay to be a bum. Gotta move up. I never run. I keep it 100, run. Do it for fun, man. I do it for fun. I'm trying to build something, no bricks.
Yo, what's up? May ride pala kami. Ang destinasyon? Gabaldon, Nueva Ecija. Doon, sa Kalabasa River. Alam niyo ba yun?
7 hours driving on the highway.
Anyway, excited lahat, lalo na ako.
Far away, far away, far away.
Dahil ngayon lang ulit tayo makapag-ride ng malayo.
Every moment I was spending on regrets was such a waste, such a waste, such a waste.
Kasama ko pala dito ang mga katrabaho ko. Usapan, 10 p.m. daw, take off sa Puregold Malanday. Siyempre dahil Pinoy tayo, hindi talaga nasusunod ang oras ng take off kaya nangyari, mag 11 p.m.
Looking on the city lights, flashing bright in my eyes.
na kami aalis ng Valenzuela.
Look up to the sky and I got this relief inside.
So, ayan na, yung mga so, kaya, pupunta kami ng ano.
Then there's no need to hide. I'm going all the way up, up. I'm going all the way up, up. I'm letting go in my heart, heart of everything that holds me down. No, no.
Ito na, on the way na kami sa aming destinasyon. Sa totoo lang, masarap bumiyahe sa gabi dahil hindi ganoon ka-traffic at syempre malamig ang buong biyahe.
Oh yeah, it's all around me.
Nga lang, dapat meron kang malakas na ilaw para makaiwas sa mga biglaang lubak.
And behind me, feeling like a stranger on a foreign land.
At buti na lang, lakas ng ilaw ng mga kasamahan ko. Kaya goods pa rin tayo sa takbuhan.
Far away, far away, far away. I could get along, could be a different man. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief and there's no need to hide.
At narating na namin ang Balagtas Bypass Road, kung saan maatim ka talaga dito pumiga na sa linyador mo.
Going all the way
Dahil isang napakahabang maluwag na kalsada to. Pero dahil chill ride lang tayo, takbong safe lang tayo.
I'm letting go in my
Ang tagal na pala nung unang dumaan ako sa lugar na to.
everything that holds me down. No, no.
Baler naman yung destinasyon namin kasama tropa. Sa totoo lang, laking bagay sa mga biyahero itong bypass road na to. Kaya sa gumawa nitong kalsadan to, maraming salamat sa inyo dahil napapabilis ang aming destinasyon dahil sa kalsadan to. Lalo, bumabiyahe kami ng Baler, punta kami ng Dingalan. Laking tipid sa oras pag dumaan ka dito sa bypass road na to. Kaya thank you sa lahat ng gumawa ng kalsadan to. Maraming maraming salamat. Sa lahat ng dadaan din dito sa kalsadan to, ingat-ingat lang tayo guys. Huwag lang tayong magpabilis.
Was I will be there if you need me. I believe that we can grow.
Alright.
Mag-stop over ba dito yan?
Ha?
Stop over.
Stop over daw. Ay, hindi pala. Okay. Uy! Ano ba yung
Ano yan yan?
tali? <laughs> Gamit.
Heartbreak in tangina 120.
Maganda yan para pagka ano, under warranty pa. Oo, pag sumabog.
Tapos na ako ng ilaw. Ilaw kanina.
Hey, Gino, you going dumb.
Hey, let's go. Yeah. I'm going dumb. I'm trying to live it and stunt. Get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke. It's not okay to be a bum. Gotta move up. I never front. I keep it 100, hun. Do it for fun, man. I do it for fun. Trying to build some, no bricks. All I do is flip these beats, giving them smoke like weeds. All about the green like weed, and I want the blue like cheese. Spend a couple G's on my G's, spend 100 G's on my steez. Treat my fans like fiends. Gotta get them high and fixed. You know how I do this shit. Still in the hood like pumps, itching my palm. Money is a bitch, I'ma make her come. She got me sprung, and I want me some. Motivation tied to my arm. I'm just glad to be alive another day under the sun. You can die young where I'm from. You can get lost where I'm from. Gotta be a boss where I'm from. Hey, I'm going dumb, I'm going stupid. Music and drugs is the same, gotta use it. You wanna make a killing, then execute it. Wanna make a million, no excuses. I'm going dumb. I'm trying to live it and stunt. Get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke. It's not okay to be a bum. Gotta move up. I never front. I keep it 100, hun. Do it for fun, man. I do it for fun. They went left, I ain't playing fair. Came from the bottom, I ain't staying here. God got me, that's my plan here. Broke, but I drip like the rain here. Smooth like butter, so I love that bread. M.O.B., I live on red. Go ahead, then I go get hit. P.I.M.P., I know what I said. I'm going dumb, I'm going stupid.
Yung ulan pa eh. Anong lugar to?
Nakalagay eh.
Bilis ni sir, oh.
Ha?
Grabe yung <laughs> dalawa eh.
Parang si Troy panay kontra sa
Hindi ah.
<laughs> Yun nga yung ano ko, sabi ko alanganin kasi gumanon
Parang na.
Di ako nakabanking eh.
ka eh.
Hindi mo banking.
Kitang-kita sa likod eh.
Kinakontra ka ba?
Oo, gago,
<laughs>
Hindi ka umaayon.
nararamdaman ko. Kakaliwa ko, parang naiilang ka, kumakana ka, gumigewang tuloy yung puwitang ko eh.
Hindi niya kinokontra, hindi lang siya umaayon.
Oo, yung maayon.
Nakasteady ka lang eh.
Sinusundo ko nga lang yung ulo niya eh.
Susunod mo yung ulo mo, pero yung katawan mo, pigil lang. <laughs>
Nakaganon lang siya, boss, oh. Pag kanan.
Huh?
<laughs>
Kaliwa.
Ulo gumagalaw ang puta, gago. Katawan ka ako, hindi ulo.
<laughs>
Try ulit, try ulit.
<laughs> Try ulit. Tangina mo, mamaya ko.
Umiskid ako dun eh.
Kaya nga eh.
Kuta yun, umiskid.
Kumalat. Hindi kasi ano, basa.
Napaiba ko.
Basa, basa.
Basta kasi kaya nga, nagbababa na ako ng paa. Sinisecure ko lang kasi pag, ano.
Oo.
Ano takbuhan natin kanina? 80 lang yung akin eh.
Ha? 80 lang.
80 lang. Mamaya pa yun. Si Darla, hindi naman marunong bumangking yun eh. Ngayon pa lang.
Ang sarap doon sa bangkingan eh, no?
Oo.
Ang ganda ng tingnan, no? Gumaganon-ganon tayo.
Naka-video nga yun eh. Kaya ano, kukuha tayo dun.
Tama nga lang, overtake siya para nakita rin kami nag-ano.
Oo.
Sound trip pala eh. Oh?
Yun, no? Chill na chill pala kaya hindi makaayon eh.
<laughs>
Kaya nga eh.
Malay ko ba? Akin, akin.
<laughs>
Sabi ko, ano, ganun mo. Tapos ka ako, kung saan katawan ko susunod. Puka na na, paghihiga ako, gumigewang yung likod, tayo.
Oo.
Chill lang kasi.
<laughs> Natatakot na yun, okay lang ang gagi.
Hindi naman. Ulo lang
Kaya talaga sa angkas.
Nakatakot.
pala gumagalaw sa akin. <laughs> Kala ko doon.
Oo, madulas.
Madulas nga, kaya nga nag-ano ako.
Madulas yun.
Nag-aalangan akong
Pero yung bago pa doon, yung bago pa basa, yung talagang ano,
Kaya natin yon, tayo, maganda, ano natin yon. Kasi sanay tayo eh.
ang lalim ng liko eh.
ang lalim eh, no?
Nagugulat ka, no?
Hindi lang ako oo, tas biglang liko. Pababa pa.
Hinayaan ko muna kayo para makabelo ako ng ano eh, yung magandang banking.
Oo. Ayan, so.
Kaba na ako, kaya ito, hindi sa sarili ko eh. Kaya ng loob ko yun eh.
Ayan na.
Kayang-kaya ko yung taka na.
Ulo lang sumasama, master, sa akin, sa akin.
Hindi yun, basta yung tuhod mo, dikit mo sa akin, susunod yung katawan mo.
At sakit na yun ng tuhod. <laughs>
Sumasabay yan.
Ayan na. Lakas ng ilaw niya eh.
Sure ata yun.
Ayan na sila. Sila yan.
Sila na yan.
Hindi pa uwi, ayan na. Sakit sa mata eh.
Ang lakas.
Dada, nakarating na ng New
Mas lalong nandito
Hey! Hey! Hey!
kasi ako laos. Ako ang dahilan kung bakit nandiyan kang gago. Kaya wala kang karapatan na maging
I was a fool to let you down, and now you run. Oh, now I'm crying, 'cause I want you back. Cupid, Cupid, send his kisses to me. Cupid, Cupid, tell him he belongs to me. Tell him that I'm still deeply in love.
Ako dito.
Cupid, Cupid, send his kisses to me. Cupid, Cupid, tell him he belongs to me. Tell him that I'm still deeply in love. And if you see my love, tell him that I'm sorry. I will do anything to get him back into my arms.
I wake to see your golden smile.
Uy, pre! Good morning!
Feel of a thousand kisses. Oh, please stay a while. I reach up to hold your
Alright!
Open yan, pre.
sunlit face.
Smile, te. Smile.
Pre, ano mo?
Eh, <laughs>
Ano, subscribe mo?
Oh, te, makikita sa aming vlog, te.
subscribe niya, te.
Oh. Mga ano.
I hope this feeling lasts till the
Alright!
Doon tayo uminom, Rico.
Ha?
glass and the world around us
Hindi, maliligo na ako. Mamaya na ako Dito?
Kaya nga, doon na nga tayo uminom.
Oo.
Oh, tara, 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 tara.
Oh, bayad naman natin ito eh.
Muna tayo.
Pwede naman. Oh, ito. Papulutan. Pagkain.
Ah, doon o, abang ano?
Ay, ito pang almusal yan.
Abang, gano'n. Tara, tara na.
Pre, pulutan doon tayo.
Sir, diyan ka na!
Oo.
Diyan ka na, sir! Dadalhin natin.
Oh, wag ka na, wag ka na. Ang kukulit namin.
I'm captured by your charm, enchanted by your ways.
Maligo ng parang pawikan dyan.
In the magic of your eyes, I become lost in their spell.
Ano yung pinapagpag mo? Yung kamay mo? Pawikan? Pawikan, di ba?
Baboy mo.
So
Wala ka rin. Baboy pawikan. <laughs>
because all is well.
Alright.
This feeling lasts till the oceans turn to glass and the world around us turns
So, ayun. So, ayun. So, ayun. <laughs>
Together we'll hold back the sun in this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby.
Woo! Woo!
We'll hold back the sun.
Woo! Hey! Puta, ang lamig!
When the sun goes down and the world spins round,
Woo! Puta, ang lamig!
Ay na ako, gagi.
when I lay right next to you, I can't close my eyes even though I try.
Ah! Ay, ang lamig!
These perfect moments are few. I fall asleep to embrace in the morning, awake to that perfect sight of you.
May palibre ko. Ay, nasarap dito guys. Grabe. Woo! Ang sarap dito.
In this moment
Sarap daw.
Nature trip with you. Gay, gay, gay. Gagi. Ganito mo.
Ang lakas ng ano no. Sarap. Malalim oh.
I got this feeling I can't describe. This magic in the air, the world has come alive. And when I see you, you make my pulse rise. I never knew that I could be so hypnotized. There's something in your touch, baby. The way your body's moving me. And I don't know where this all will go. Oh, nobody knows. Oh, out of nowhere and into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came crashing in out of nowhere. All this love is straight out of nowhere. Out of nowhere. Out of nowhere. I've never fallen in love so deep. I run, I trip, I fall. I just can't find my feet. If I don't try now, the chance will slip away. I'll bury all my doubts and I won't be afraid. There's something I could never see. Now my heart is open and I believe. And I don't know where this all will go. Oh, nobody knows. Oh, out of nowhere and into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came crashing in out of nowhere. All this love is straight out of nowhere. Out of nowhere.
Palengke, sino kasama ko mamalengke?
Ano gusto nyo? Mamaya? Seafood o ano?
Sa'yo na lang.
Submerge siyempre, submerge.
Sa'yo na, master.
Kamil, ano gusto mo?
Konting ipit.
Seafoods o isda?
And I don't know where this all will go. Oh, nobody
Samahan mo ako mamaya, Toy. Pagdating sa palengke, bigay nyo sa akin pinakamahal yung tuna.
Tuna tayo, tuna, tuna.
Nasa lata pala. Tuna pa yun.
Ano ba yan? 555 o Century?
Ano yan? Sisig. Ay, sisig na niluto mo?
Babayaran ko pati yung namingwit.
Sino ba namingwit?
Namingwit o naglata.
Yung naghimay.
Napakayabang
Yung naghimay.
Darla, nagluto ng corned beef. Ang puta, lasang corned beef.
Pero medyo malaki yun.
Nasa ilog tayo, no? Bakit maalat?
Lasang
Dapat matabang.
Ang sarap tapos
Puno to, ginano ni Darla eh.
Yung corned beef mo, lasang dagat.
Bagay kasi malapit na tayo sa Dingalan eh, no?
Maalat-alat.
Siguro kung sa Dingalan na tayo, maalat na talaga to.
Pogi! Nak!
Nako!
Ba, Boss George yan!
Nako!
Eh,
Hey! Oy! Ngiti yan, ngiti, ngiti. Ngiti yan, ngiti, ngiti. Hey!
Pre, patay ng bakod, pre! Patay ng bakod!
Ngiti, Ngiti!
Patay ng bakod, pre! Pre, yung bakod!
Eh! Kulay blue! Una.
Iba yun, iba yun.
Iba na. Oh, malupit! Malupit! Submarine!
Hindi natin kaya yun.
May water.
Wala, pinakita ko sir eh.
Hindi natin kaya yun.
May water effects.
5,000 lang to cellphone ko.
Narimata lang, no?
Limatado ba?
Yo! Uwi na. Ito yung part sa ride na parang ayaw mo pa matapos. Dahil parang gusto mo pang magstay. Dahil sobrang sarap sa pakiramdam. Tipong nare-relax ka. Sarap kasi magbabad sa tubig dahil ito ay malamig. Pero hindi pwede dahil kinabukasan ibabalik ka na ulit sa trabaho. Pero ayos lang dahil kahit papano nakakagawa ka ng magandang memories na pwede mong balik-balikang panoorin dahil na-record mo. So paano? Kita-kits ulit sa mga susunod na biyahe. Let's go!
Stop over, kakain pa ba tayo? Dire-diretso.